forty-five ka na, pero bakit parang wala ka pa rin naiipon? Yung tipong kakasahod mo lang, pero pagkatapos ng ilang araw ay ubos na kagad. Walang natitira para sa sarili mo, lalo na para sa future mo. Ang masakit pa, habang tumatanda ka, mas dumadami ang responsibilidad mo, dumadami rin ang mga bayarin mo, bumibigat ang mga gastos, pero hindi lumalaki ang sweldo mo at wala ka naiipon. Pero teka, hindi pa huli ang lahat. Hindi mo kailangang hintayin ang retirement age para lang maranasan ang ginhawa. Ang kailangan mo ngayon ay tamang mindset, diskarte at disiplina para tuluyan ka makaalpas sa cycle ng paycheck to paycheck ng buhay mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga practical at effective na paraan kung paano ka makakapag-ipon ng pera kahit forty-five years old ka na. Handa ka na bang baguhin ang financial future mo? Then let's go! Una, alamin mo ang totoong dahilan kung bakit wala kang ipon. Bago mo solusyonan ang isang problema, kailangan mo munang malaman ang ugat nito. Bakit nga ba wala kang ipon? Mas malaki ba ang gastos mo kaysa sa kinikita mo? Mahilig ka bang gumastos sa mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan? O baka naman kulang ka lang talaga sa financial planning? Tanggapin mo ang problema na ito at tukuyin mo kung saan ka nagkukulang. Kapag alam mo na ang ugat ng issue, mas madali sa'yo na hanapan ito ng solusyon. Let's face it, hindi madaling tanggapin na forty-five ka na pero wala ka pa rin significant na ipon. Pero bago tayo mag-self-pity, alamin muna natin kung bakit nangyayari ito. Sa Pilipinas, marami kasi sa atin ang breadwinner. Pagdating ng sweldo, ubos kaagad sa mga bills, tuition, at pangangailangan ng pamilya. Idagdag mo pa yung mga unexpected expenses tulad ng pagkakasakit o home repairs. Ang resulta, zero savings. Pero huwag kang mawala ng pag-asa dahil ang unang step para makapag-ipon ay i-acknowledge na kailangan natin baguhin ang ating mga financial habits. Kailangan natin maghanap ng mga paraan para magkaroon ng extra income at ito ang magiging first step para tayo ay makabangon. Ang pangalawa, maghanap ng mga side hustles na align sa skills mo. Ngayon, let's talk about side hustles. Hindi mo kailangan maging rocket scientist para kumita ng extra. Ang susi dito ay gamitin ang mga skills na meron ka na. For example, mahilig ka ba magluto? Baka pwede ka magtayo ng small food business sa tapat ng bahay niyo. Magaling ka ba sa social media? Baka pwede ka mag-offer ng mga services bilang virtual assistant o content creator. Kung tech-savvy ka naman, baka pwede ka mag-freelance as graphic designer o web developer. Ang daming opportunities online, lalo na sa panahon ngayon ng digital age. Ang importante ay makahanap ka ng mga side hustle na hindi lang basta pagkakakitaan, kundi mae-enjoy mo rin. Dahil kapag nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, mas magiging consistent ka at mas malaki ang chance mo na mag-grow din ang income mo.
Ang pangatlo, mag-invest sa sarili. Isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan tayong kumita ng extra ay dahil kulang tayo sa mga skills na in demand ngayon. Pero huwag ka mag-alala dahil hindi pa naman huli ang lahat para matuto. Sa panahon ngayon, ang daming online courses na pwedeng pag-aralan, from digital marketing to coding, at kahit papano, libre ito o affordable lang. Ang pag-invest sa sarili ay isang magandang paraan para mapataas mo ang earning potential mo. Kung feeling mo ay stuck ka sa trabaho mo ngayon, baka oras na para mag-upskill ka. Pag-aralan mo yung mga skills na pwede mo magamit para makapag-freelance o makapag-start ng isang small business. Remember, knowledge is power, at kapag marami kang alam, mas marami kang opportunities na pwede mong pasukin. Ang pang-apat, mag-start ng small business. Kung may konting puhunan ka, baka pwede ka mag-start muna ng isang maliit na negosyo. Hindi naman kailangan malaki kagad. Pwede namang small scale muna. For example, pwede ka magtinda ng mga kakanin, magbenta ng mga free love items online, o mag-offer ng mga services like laundry or cleaning. At ang importante dito ay magsimula ka kagad. Maraming successful entrepreneurs ang nagsimula sa maliit, pero dahil consistent sila at determinado, lumaki ang negosyo nila. Huwag kang matakot na mag-take ng risk dahil kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman kung hanggang saan ang pwede mong maabot. At kapag lumago na ang business mo, mas malaki ang chance mo na magkaroon ng stable income at savings. Ang panglima, mag-explore ng passive income.
Para kumita
Ng extra ay ang magkaroon ng passive income.
Hindi ka masyado nagwo-work.
Pwede ka mag-invest sa stocks, mutual funds o real estate. Kung wala kang malaking puhunan, pwede ka rin naman mag-explore sa mga online platforms na nag-o-offer ng passive income opportunities like affiliate marketing o selling ng digital products. Ang maganda sa passive income, once na na-set up mo na yung system, tuloy-tuloy na ang kita mo. Siyempre, kailangan mo rin ng konting effort sa simula, pero kapag nakaset up na ito, mas magiging madali sa'yo ang kumita pa ng extra. Ang pang-anim, mag-budget at mag-track ng expenses. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit wala tayong naiipon ay dahil hindi natin alam kung saan napupunta ang pera natin. Kaya importante na mag-budget at mag-track ng expenses. Gamitin mo yung fifty thirty twenty rule, kung saan fifty percent ay napupunta sa needs, thirty percent ay para sa mga wants, at ang twenty percent naman ay para sa mga savings at investments. Kung mahirap naman para sa'yo ang mag-manual budgeting, pwede ka naman gumamit ng mga budgeting apps na nagre-remind sa'yo kung magkano na yung nagagastos mo. Kapag alam mo kasi kung saan napupunta ang pera mo, mas madali sa'yo na makontrol mo ang spending habits mo at sa gayon ay makakapag-save ka.
Ang pangpito, mag-set ka ng financial goals. Para mas maging motivated ka sa pag-iipon, mag-set ka ng mga financial goals mo. Pwede mong iset ang short-term at long-term goals. Halimbawa, ang short-term goal mo ay magkaroon ng emergency fund na worth three to six months ang sweldo mo. Ang long-term goal mo naman ay magkaroon ng retirement fund, makapag-invest sa real estate, o para pang college ng anak mo. Kapag may maliwanag kang goal, mas magiging focus ka sa pagsasave at pag-i-invest ng pera mo. At soon kapag na-achieve mo na yung mga goals mo, mas magiging motivated ka na mag-set na mas malaki pang goals. Ang pangwalo, huwag magpadala sa peer pressure. Isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan tayo mag-ipon ay dahil na rin sa peer pressure. Madalas napipilitan tayong gumastos para lang makisabay sa mga kaibigan o kapitbahay. Pero tandaan, hindi mo kailangan ipakita sa mga tao na nakakaangat ka sa buhay. Ang focus mo ngayon at sa mga susunod pang taon ay ang financial stability mo. Kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Mas okay na yung simple lang ang lifestyle mo pero may peace of mind ka kesa naman magpakasosyal ka pero wala ka namang naiipon. At ang masama pa dito, baka malubog ka pa sa utang. Ang pangsyam, mag-build ng emergency fund. Isa sa mga pinakamahalagang financial advice na pwede kong ibigay sa inyo ay ang mag-build ng emergency fund. So ano nga ba yung emergency fund? Ang emergency fund ay yung mga pera na nakatabi para sa mga unexpected na gastos like pagkakasakit, pagkawala ng trabaho, o kung tinangay ng bagyo ang bubong nyo. Ideally, dapat may emergency fund ka worth three to six months ang sweldo mo. Kapag may emergency fund ka kasi, mas magiging prepared ka sa mga biglaang gastos at hindi mo kailangan mangutang o magbenta ng mga asset mo. Mas maganda na maging handa ka kaysa naman magpanik ka sa huli. Ang pangsampu, mag-invest sa health. Ang isa pang pinakaimportanteng investment na magagawa mo para sa sarili mo ay mag-invest sa kalusugan mo. Mahirap mag-ipon kung palagi ka nagkakasakit, kaya importante na mag-exercise, kumain ng mga healthy foods, at magpahinga na sapat. Dahil kapag healthy ka, mas magiging productive ka at mas madali mo ma-achieve ang mga financial goals mo. Remember, health is wealth. Kaya kapag healthy ka, mas magiging masaya ka at financially stable. Tandaan mo, kahit forty-five ka na, hindi pa huli ang lahat. Ang importante ay magsimula ka. Gamitin mo ang mga tips na ito para magkaroon ng extra income at makapag-ipon. Huwag mong isipin na imposible dahil sa tulong ng tamang mindset at diskarte, magkakatotoo yan. Simulan mo na ngayon at malay mo sa susunod na birthday mo, baka makapag-celebrate ka ng mas masaya at financially stable na buhay. Ikaw ba, kung forty-five ka na, ano pa mga tips na pwede mo idagdag para makapag-ipon? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation na business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.